Sa isang mundo kung saan ang paggastos at konsumerismo ay madalas na nasa sentro ng atensyon, may mga individual na may likas na hilig sa pagiging matipid at maingat na pamamahala ng pera. Ang mga individual na ito na kabilang sa ilang mga zodiac sign ay kilala sa kanilang kayabangan at maingat na gawi sa pananalapi. Sa nakakaalam na pagsisiyasat na ito, susuriin natin ang mundo ng astrolohiya at ilalantad ang pinakamahusay na apat na pinakamatitipid na zodiac sign. Alamin natin ang kanilang mga katangian at mga estratehiya sa pagtitipid na nagbibigay ng mahalagang pananaw sa kanilang maingat na paglapit sa pananalapi. Ang una ay si Taurus, praktikal kung magplano. Ang mga individual na Taurus ay kilalang kilala para sa kanilang masinop na likas na ugali at praktikal na paglapit sa pera. Pinahahalagahan nila ang katatagan at seguridad at madalas na nag-aatubiling gumastos sa mga di kailangang luho. Ang mga Taurian ay masigasig na mga nagpaplano na maingat na isinaalang-alang ang bawat desisyon sa pananalapi. Naniniwala sila sa pamumuhunan sa kalidad at tibay. Mas pinipili ang mga praktikal na pagbili na nag-aalok ng pangmatagalang halaga. Ang mga individual na Taurus ay mahusay sa pagbabudget at pag-iimpok kaya't sila ay likas na matipid pagdating sa mga di kailangang gastos. Ang pangalawa ay si Virgo, ang masusing accountant. Ang mga individual na Virgo ay lubos na nakatutok sa mga detalye at mahusay sa pamamahala ng mga pananalapi. Sila ay may matalas na mata sa pagtukoy ng mga bargain at paghahanap ng mga paraan upang makatipid. Ang mga Virgo ay masusi sa pagsubaybay ng kanilang mga gastos, paggawa ng mga budget at pagsusuri ng bawat desisyon sa pananalapi. Kadalasan, sila ay matipid sa kalikasan, maingat na tinitimbang ang halaga at benepisyo ng bawat pagbili. Ang mga Virgo ay hindi madaling mahikayat ng pagbili sa agos ng damdamin at mas pinipili ang gumawa ng mga desisyong batay sa praktikalidad at halaga. Ang pangatlo naman ay si Capricorn, ang may disiplina sa pag-iipon.
Ang mga tao na isinilang sa ilalim ng Capricorn ay kilala sa kanilang disiplinadong pamamaraan sa pamamahala ng pera. Sila ay may matinding pakiramdam ng responsibilidad at pinahahalagahan ang pangmatagalang seguridad sa pananalapi. Ang mga Capricorn ay lubos na organisado at inuuna ang pag-iipon at pamumuhunan. Nagsiset sila ng malinaw na mga layunin sa pananalapi at nagtatrabaho ng mabuti upang makamit ang mga ito. Ang mga Capricorn ay hindi madaling mahikayat ng mga materialistang pagnanasa at kilala sila sa kanilang pagpipigil sa sarili at kakayahang labanan ang hindi kinakailangang paggastos. Ang pang-apat ay si Aquarius, ang maingat sa pag-iipon. Ang mga individual na Aquarius ay may natatanging pananaw sa pera at mga pag-aari. Pinahahalagahan nila ang mga karanasan at personal na pag-unlad higit sa materialistang pag-aari. Kilala ang mga Aquarian sa kanilang minimalist na pamamaraan at maingat na pagkonsumo. Hindi sila madaling maimpluwensyahan ng mga uso o pressure ng lipunan at madalas na nakakahanap ng saya sa mga simple at makabuluhang karanasan. Ang mga Aquarian ay mapanlikha at nakakahanap ng mga makabago at malikhaing paraan upang makatipid ng pera na nagiging dahilan kung bakit sila ay isa sa mga pinaka magkasabihang tanda ng zodiac. Kung ito man ay ang praktikal na pagpaplano ng Taurus, ang maingat na pag-uulat ng Virgo, ang disiplinadong pag-iimpok ng Capricorn, o ang mapanlikhang minimalismo ng Aquarius, ang bawat tanda ng zodiac ay may kanya-kanyang paraan sa pamamahala ng pera. Sa pamamagitan ng pag-aampon ng ilan sa kanilang mga maingat na ugali, maaari tayong lahat na maging mas mapanuri sa ating paggastos at makagawa ng mas matalinong desisyon sa pananalapi.